Sulat ka na. Sulat Opo, bumaba naman.
Baba. Okay na po. Yeah? Mabagal lang, ano po.
Sulat ka na.
Pa-close lang yung kamay mo.
Mga, siguro mga pang-10 na yan. Pero Nalibanan po ako ng 1 year kasi lagi natataong panggabi.
May award ka na.
Bale, 2023 hindi ako nakapag-donate. Ay, 2024 pala. 25 na kasi ngayon. Yan, yan. Yan ako kinukuha. Kay Lawrence. Hey, Lawrence. Tapos ka na? Good.
Relax mo na kamay mo, ma'am, ha?
Paano po ba nakaganyan?
Ganyan lang. Tusok ako, ma'am, ha? Hinga malalim. One, two, three. Okay na po.
Sir, pwede na po kayo umupo. Upo muna tayo, sir.
Ganun na lang tayo, ma'am.
Okay po. Tutusukan na ako. Ayan, dugo. Kay Lawrence sa kanan.
Ma'am, ano pong first name? Ano pong first name?
Maribel po.
Maribel. Ang last name po?
Salon. Mayaman sa apelyido. Nadali na ang aking dugo. Ang aking dugo. Sana may makapag-donate. Hey, Lawrence. Okay, okay. <laughs> Napatawa tuloy ako sa'yo. Sana madami makapag-donate ng dugo para ano. Yan, dapat pa magdo-donate ka ng dugo na ang tulog mo nasa 8 hours. Tapos, bagong kain ka. Para makaano ka. Tapos yung ganyan na ano. Yung oras ako pumunta dito, mga 9:30, nandito na ako sa taas. Siyempre, magpipila ka pa ng form. So, hindi ko ilalagay ito. Hindi ko bibo.
Good morning, sir. Pwede na po kayo umupo.
Ay, Papahinga na sila Kuya Lawrence.
Kailangan namin ng buhay. Hindi, ako.
Mainit nga. Relax lang habang nagpapakuha ka ng dugo dito. Kasi mapupuno na yung ano ko, bag ko yun. Pag ganyan-ganyan lang, papitik-pitik lang na konti para hindi maano yung ugat mo. Mapupuno na siya. Saglit lang mo pa mag-donate ng dugo. Para tulong niya sa ano, mo circulation ng dugo. Maganda rin yung nakakapag-donate ka.
Ito naman yung kapatid ko. Kaya si Sir Red.
Yan, pag ganun-ganon lang, basta mapuno na yung dugo. Ay, malapit na. Ang tingnan mo, ang bilis mag-ano ng dugo. Pag ganun-ganon lang. Dati may bola. Ngayon, hindi na. Kasi mas nakakangawit kung may bola. Ito, pag ganito-ganito lang siya. Ano kasi pag nagsa-circulate si Boss Arvin. Init. Ang init. Blood donation yan ay July 11, 2025. Araw ng Biyernes. Ngayon ay July 11, 2025. Araw ng Biyernes. Oras ay 9:57. Mag-alas 10 na ng umaga. So, nag-start to mga 9:30. Yan. Malapit ang puno yung aking ano. Ay, dugo ko.
Kita niyo, pupuno na yung dugo. Ang bilis lang. Pupuno na siya. <laughs> Yung iba natatakot.
Ano po?
Yung iba natatakot.
Oo nga.
Sabi ko sa una lang yun. Pero pag nasanay kayo, baka ma-addict na kayo mag-donate. <laughs>
Nakaka-addict na ano. Okay.
Okay, nabubunutin na ng aking ano, suwero. Okay, thank you Lord. Nakaraos na ako mag-donate ng dugo.
Okay na? Kaya pa?
Ang dali na niyo ako.
Sir, kamusta po?
Ikutin natin, ma'am.
Okay na,
Yung malalim. 1, 2, 3. Press po ako, ma'am. Mga 2 minutes. Press you.
Pwede pa.
Ay, sa akin pala.
Press po.
Okay.
Maka,
Thank you.
Ayun nga yun.
So, yan. Tapos na. Okay na ako. Sana marami mag-donate. Mga ilan ba ang ano dito?
ano po.
Nagdo-donate.
Last time po ata around 80 to 90.
Ah, ito na. Kasi yung panggabi hindi nakakapag ano. Dati kasi twice. Pang Friday and Monday.
Ah, ngayon, once a month.
Once na lang. Kaya yung mga panggabi hindi nakakapag-donate.
Ah, may panggabi ba po?
Laki ng karayom. Yun ang karayom. Malaki.
Maingay na kasi.
Wala naman.
426 grams.
Bumabagal minsan bumili.
Oo.
Okay, ma'am.
Ah, si Baby Aisa.
Ano po, naka-grams na po siya ngayon. So, ang hintayin po natin value ay 57.
5, 7.
Pero kung naka-ML po siya, 450. Pero malapit na yan, ma'am, pag in-kembot na. Yan, Zumba.
Bebe!
Zumba to.
Pwede bang ano, umupo na?
Mamaya pa po, mga 10 minutes po kayo makahiga.
Minutes.
Baka po kasi bigla kayo mahilo.
Bebe! Hi, Bebe!
Mamahalin ang dugo niyan eh.
Oo nga.
Mamahalin ang dugo nun eh.
AB.
Oo.
Rare.
Rare ang dugo. Mahirap. Hey, Kuya Julian! Yeah. Buti bumaba yung hemoglobin. <laughs> Ay, ano yung test ng ano, ng dugo dyan? Ha? Ah. Hindi, 1 year ako hindi nakapag-donate.
Bakit, ma'am?
Lagi natatapat pang gabi.
So, walang schedule.
Wala, oo. Kaya 1 year ako hindi nakapag-donate. Nanghihinayang nga ako eh. Okay. Parang kukunti lang yung ano, do-donate ngayon.
Mamaya. Mamaya hapon ata dumadami.
Ah, sa bagay. Si Sir, oh. Sir! Sir, magdo-donate kayo? <laughs>
Ito, ma'am, sa inyo na po.
Okay, thank you po. Ay, hindi po sa akin to.
Ay, hindi ba sa inyo to?
Oo, puti sa akin.
Ano first name niyo po? Sa inyo to, ma'am.
Maribel. Ay, bakit?
Ah, wala na po kasi yung puti. So, ayan, O siya.
Ah, okay.
Nakalagay.
Kasi sanay akong puti.
Puti nga po.
So, yeah. Wala silang available na white na card. Kaya yellow card ako. Kaya nagulat din ako eh. Pang ibang ano to eh. Card. Thank you so much.